So guys, ito yung ating build dito sa ating Honda Click one seventy-five c c. So gamit ko dito is chrome bore na M T R T, bagong labas nila. So ngayon testingin natin, uh, is pakita ko sa inyo kung ano yung performance ng naka one seventy-five c c. So nabiyahe ko na dito ito sa probinsya at ito yung kanyang coolant, di naman tumataas. Andun lang siya pag umiinit, syempre angat ng konti, tapos pag lumamig bababa na naman siya. So ganun lang siya, wala siyang singaw, hinataw-hataw ko na one hundred plus. Pero all good yung makina. So sa this November is pabiyahe tayo ng Sagada. Pero ngayon tara pag-usapan natin itong one seventy-five c c na M T R T chrome bore sa mga Honda Click. Ang maganda dito sa sixty-two, ano, yung mga one seventy-five c c na Click, talagang konting piga mo pa lang, ramdam mo na yung acceleration niya eh. Ayun oh, ang ganda. Malakas talaga. Lalo na itong Click natin. Siyempre, ang Click one twenty-five tsaka one fifty lang to eh. Tapos bigla mong i one seventy-five, lalo na kung ang gamit mo is one twenty-five c c. Tapos bigla ka nag-bore up agad ng hanggang sixty-two or one seventy-five c c. Talagang mas ramdam na ramdam mo yung lakas ng motor mo. So ito, sarili kong buo ito mga pare, kaya ako yung nag-setup nito. Lahat, basta as in lahat, lahat, lahat. Naka-gearings din pala ako na fifteen T forty-three, fifteen forty-three na sa may transmission natin. J B T, J B T na brand yung gamit ko. Tapos to, nakakoso tayo na speedometer para na ma-monitor natin yung engine temperature ng ating ano, kargadong makina. For monitoring lang naman. Saktong-sakto yung panahon, hindi mainit. Makakapag ano, vlog tayo ng maayos. Mag-ano lang tayo, mag-feedback tayo dito sa ating build. Para yung mga pare kayo natin na naghanap din ng ganitong vlog, nagbabalak mag sixty-two, eh may idea sila ng konti. So, bili ko sa block nito, chrome bore M T R T, nas, wala pa six thousand, nasa five thousand seven hundred ata kung di ako nagkakamali, or five thousand six hundred. So nasa ganun lang, mas mura siya sa J B T. Tsaka kilala natin ang J B T na ang M T R T na talagang pagdating sa P S I matibay talaga. Tapos Taiwan talaga, ito yung mga legit na Taiwan, itong mga M T R T, yung mga N C Y, ayan talaga mga made in Taiwan yan. Sun Racing, ayan talaga ang quality lang pag-uusapan. Eh talagang may quality yan. So dito tayo sa M T R T na made in Taiwan din. Meron akong fifty-nine dati na M T R T, matibay din. Baka may magtanong nasa na yung sixty millimeter ko na M T K. So hindi pa naman siya sira, tinanggal ko lang para ma-testing to kasi magsasagada kami this ano, November, gaya nga nasabi ko kanina. Kaya gusto ko ito yung gamitin ko. Gusto ko ano, pakita sa mga pare natin na kaya nga ba ng sixty-two na mag-ride ng ganong kalayo sagada. Touring set to.
Hatawin natin, oh, tingnan nyo. Ayun oh. Sandaan, may sandaan mahigit. Basic lang kunin. one hundred ten. Kaso kurba to malalim. Oh, one hundred thirteen. Diba? Kayang kaya. Dito tayo. Ay, hindi tayo makakataw ng maayos dito. Oh, basic lang kunin yung sandaan. <laughs> Wala pa lang, wala pang ten seconds ata yun. No, one ten. Saglit lang yun. Ilang seconds yun. Kunin natin yung zero to ano, zero to one hundred. Medyo may delay pa nga yung basa na ng odo nito kasi di ba nga nag-ano tayo, fifteen T. Pero sige, try natin. zero to one hundred. Tsaka sixty makikita nyo rin dito. Ayan, zero zero. So tara, one, two, three, go. Ayan o, eighty agad. one hundred. Ilang seconds lang yun. <laughs> Ang lakas. Ito, isa curve kasi to eh. Oh, nag one twenty agad tayo nun. First time ko mapatakbo ng one twenty to. Ayun, so malakas talaga. Ilang seconds lang yung one twenty na yon. Partida, naka fifteen T pa ako nun. Kumahaba-haba to, malakas na dumulo. Mula na. Balik na tayo. So, ayun lang, no. May idea kayo dito sa sixty-two, ano. <laughs> Lumalakas yung ulan. Sana mababasa tayo ata. Yan lang mga pare kayo, no. Eh, para may idea kayo kung gaano kalakas nga ba sixty-two. Partida, siyempre yung acceleration ko bawas pa nun kasi nga naka fifteen forty-three ako nag-gearing. Mas lumalaki kasi yung ano, yung secondary na yon, mas bumabagal yung acceleration natin. Pero lumalakas naman yung dulo. Pero sa nakita nyo, no, kahit na malaki yung gearing natin, pero mabilis pa rin niya makuha yung speed. So ganun, isipin nyo ha, kung stock gearing lang to or naka fourteen T lang tayo. So gaano pa kalakas yung arangkada nito.
Dito pa nga lang okay na eh. So talagang ano, pagdating sa sixty-two na block, talagang sulit na sulit. Hindi kayo magsisisi sa one hundred seventy-five c c. Tsaka ano, i-long ride natin to para yung mga pare kayo natin na nagbabalak mag ganitong set, hindi matakot na ano, na mag long ride na naka sixty-two tapos ilo long ride. Kasi ang mindset ng iba, once na kinargahan mo ang motor mo, hindi mo na siya pwede i-long ride. Ganun ang pagkakaisip ng iba, which is hindi totoo. Kasi dati naka fifty-nine din ako, na long ride ko hanggang Pagudpud. Tapos yung sixty-two ko dati na M T R T na steel bore, nakapag ano naman ako nun, Casiguran. So ito, sa sixty-two ko na build na to, siguro ang pinakamalayo ko nang mapupuntahan nga itong Sagada. So matitesting talaga natin. So yun lang mga pare kayo, no? Salamat po. Kita-kits tayo sa next vlog. Uh, update update ako dito sa aking set kung ano ang mangyayari dito. Okay?